Kaya hindi ito kasya sa kanya. Maihanger ko na ora, bago yan.
Oo, bago kamo yan.
Ganyan, oo. Magkano ganito naman, ma'am?
Magkano, Nora, bago mo na rin?
150 yan eh.
Ayan o, maganda yung
Good morning, mga kakulets. Tara na po kayong mag-walk-in kay Ate Kambal Kulits. Mga bagong bukas po yan, no? Ayan po, oh, ang dami po magaganda.
Eh, si Nora, ganyan rin daw.
Ay, ganyan pa?
Ganyan rin daw ang hanapin mo sa kanyang malalaki.
Oo.
Kumuha ka nga sa kapatid ni Ayot, ano?
Ni Marlon. Oo. Ayan po, oh, mga bago po yan.
Kaya lang, ano ba
Ano bang size ka sa ganyan? Pinakamalaki na.
Double XL.
Double XL.
Sige. Para kay Ate Nora ka na lang bibili, ano?
Oo, ganito, oh. Ayan, oh, tingnan mo yung suot ko. Ganyan, Sabit mo to,
Dapat pala maisabit ito para
Ayan po, bagong bukas po yan.
Twins, oh, maganda.
Pwede nang Hoy, tapos ay hindi
Baka mamail pa.
Eh, isabit mo, Bel.
Ano?
Oo.
I-ano mo yan, ate.
May hanger ka pa ba?
Hmm?
Nasaan ba yung para kong kadena din ng ano, yung tali mo?
Pero sa gilid, oh.
Ate Twins, ito. Kukunin ko to. Teka lang.
Hindi, pumili ka pa. Marami pa dyan.
Hindi, ano ko lang to.
O, kumaway ka naman din eh. O, kumaway ka. Sige na. <laughs> Ayan po, mga kakulits. Mga nagkukulitan po ang mga ito.
Ate Laura, isinubscribe mo na ba kami?
Ayan po. Katatapos lang po kumain. Na-late na po sila. Naubusan na ng handa.
Kaya pala.
Late na po kasing pumunta.
O, dilaw, oh.
Ayoko.
Yan po, umagang kay ganda. Nag-walk-in po ang aming mga friends, si Ate Pe.
Hello, hello, good morning, good morning.
<laughs> Si Ate Susan at si Ganlori, ang aming ka-classmate. Mag-good morning kayo, mapapanood to sa buong mundo.
Mapapanood din na ano yan.
Ate Pe, mapapanood to sa buong mundo.
Madlang people!
Ayan, oh, ayan.
I love you, I love you.
<laughs> Tumitingin po sila ng halukay ube. Ayan po.
Isa-isahin mo pa si Ate Susan, nang makakatingin ka. Saka lang
Okay, sarap ng namimili na
Mapapanood to sa buong mundo.
Magandang baro.
Ayan po, ayan.
Ng bagyo at ulan.
<laughs> Yan, kantahin mo daw. Ayan po sila. Sabi po ni Ate Susan, ba't eka sa picture ang ganda, ba't sa personal ang pangit? Ay, sa picture maganda.
Malamig yung tela na yan.
Oo, eh, sabi ko po, kaya nga po mag-walk-in na lang po kayo, kaya nga po sinasabi ko. Kasi talagang pag ipinicture po, maganda. At least sila po talaga ang makakakita, di po ba?
Ate Tessie, nakita ba si
Wala naman.
Ere.
Yan po. Ito po mga
Sa iba nga, ano, 70, 60.
Sana pag-ibig mo ay...
Ayan po, oh.
Eh, alaman pa romanse. Alaman pa romansa.
Ere.
Ayan.
Ala naman karomansa.
Kay Lori, ere, Lori.
Ayan, pantulog yan. Maganda yan.
Ayoko na yan.
Ay, sa mga kabataan na anak ni Ate Pepe yan.
Pero maliliit eh.
Sabi ba ni Ate Betty?
Oo.
Ano yan sa hapon?
Oo.
Kailan?
Sabi nga sa akin.
Kailan?
Kasi nag-walking siya.
Oo, nag-walking nga, nakita ko.
Sabi ko, nag-iisa kayo. Kaya kayo yung mga tamad eh. Eka sa akin.
<laughs>
Eh, ba't ho ka ako?
Yan naman igan, kaganda na rin, may ganun naman.
Alin?
Hindi naman, wala.
Dalawa yan, may itim pang isang ganyan.
Panginoon.
Mawawala kamo yun.
Mawawala yan.
May itim pa na yan.
Hindi pala.
Kasi ayaw isa-isahin eh.
Paano nga eh, nilalaba mo pa yan?
Dito.
Kailan kayo isuot mo agad yan? Malaking tili ng pusa pala anin.
Yan po.
Hindi na, ayun.
Lore, maganda yung pink na yan.
Sa inyo nga mainit kasi eh, yung sa inyo nga mainit eh. Sarap ng mga pantulog.
Eh, ayoko nang